Sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan politikal na kapangyarihan at kasaysayan ay madalas nagsasalikop, ang pagtalima sa halalan ay hindi lamang karapatan. Ito ay obligasyon. Papalapit na ang halalan sa 2025 at kasabay nito ang muling paglitaw ng mga pamilyar na pangalan, mga pangalan na dapat bantayan ng taumbayan. Unang-una sa listahan, si Senator Christopher Lawrence Bong Go ng PDP Laban. Mula sa pagiging longtime aide ni dating Pangulong Duterte, naging isa siya sa pinakamalapit na kaalyado ng administrasyon. Ngayon naman ay tahimik, ngunit matatag ang suporta kay Pangulong Marcos Jr. Subalit sa kabila ng kanyang popularidad, binabatikos si Go sa kanyang umano'y kakulangan sa makabuluhang batas at ang kanyang pagiging malapit sa kapangyarihan. Tanong ng marami, sa ikalawang termino ba, lalalim ang kanyang independyenteng posisyon o mananatili siya sa anino ng Malacañang? Susunod naman si Senator Ronald Bato de la Rosa, dating hepe ng Philippine National Police. Kilala sa kanyang mahigpit na paninindigan laban sa ilegal na droga. Siya ang naging mukha ng madugong kampanya kontra droga sa ilalim ng Duterte administrasyon. Ngunit ang tagumpay ba sa seguridad ay matatapatan ng katarungan? Sa mata ng international human rights groups, isa siya sa dapat panagutin sa umano'y libu-libong extrajudicial killings. Sa muling pagtakbo niya, muling susubukin ang kapangyarihan ng politika laban sa pananagutan. At panghuli sa listahan, si Senator Imee Marcos ng Nacionalista Party, kapatid ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matagal nang nasa eksena si Imee. Batid na ng publiko ang bigat ng apelyidong Marcos at ang bagahe nitong dala. Sa gitna ng mga isyu ng umano'y nakaw na yaman at pagbabagong anyo ng kasaysayan, nananatili siyang isa sa pinakamalakas na puwersa sa Kongreso. Subalit sa tanong ng sambayanan, nagtutulak ba talaga siya ng reporma o inuulit lamang ang nakaraan? Ang tatlong kandidatong ito, Go, Bato at Marcos, ay hindi lamang matunog na pangalan. Sila'y simbolo ng umiiral na estruktura ng kapangyarihan sa bansa. Sa paglapit ng halalan, marapat lamang na maging mapanuri tayo. Hindi sapat ang kasikatan sa media, hindi sapat ang pagiging kaalyado ng nakaupo. Sa ating boto nakasalalay ang hinaharap. Kaya't magmasid, magtanong, at higit sa lahat, makialam. Para sa mas marami pang political updates at fact-based analysis, i-follow ang aming channel. Sa panahon ng disimpormasyon, ang totoo ang ating sandata.